Kapag talaga napapadaan itong si ate at si kuya dito sa aming nayon ay talagang napapabili ako dahil minsan nga lang kami makakain ng mga isdang alat. Marami nga silang dala-dala ngayon kagaya na nga lamang ng alimasag, tahong, pusit, tulingan, galunggong, bangus at mangga.
Diyos
Diyos ko mga mare, kapag talaga ganito ang mga nakikita ko ay naglalaway talaga ako. Napabili na nga ako ng tig isang kilo ng tahong, galunggong at mangga. Bali five hundred pesos nga lahat ang nabili ko mga mare dahil two hundred pesos nga ang kilo ng galunggong dito at one hundred pesos naman sa tahong at one hundred din sa mangga.
ba
Sa hirap nga ng buhay ngayon ay medyo mahal na nga iyan para sa isang tanghalian lamang kaya naman hindi ko nga iluluto ang lahat ng galunggong.
Sa
Sabi ko nga ay paminsan-minsan lang din naman kami makatikim ng mga isdang alat at kalimitan nga ay huli namin dito sa lawa.
Sabi Ipiprito
Ipiprito ko nga lang pala itong galunggong mga mare at napakasarap nga nitong kapartner ng sinuwam na tahong.
na
Naaalala ko nga noon nung bata pa ako ay palagi ngang ito ang ulam namin dahil napakamura pa noon ng galunggong kaso ngayon nga ay napakamahal na. Palagi nga ring bumibili si nanay ng tahong noon at ito nga yung pinapartner niya sa pritong galunggong. Ay inang, napagkakasarap. Hindi kasi talaga kumakain ng karne ng baboy o ng manok ang aking nanay kaya kapag kabibili nga siya ng ulam ay kung hindi isda ay gulay.
Samantalang
Samantalang si tatay naman ay paborito ang karne ng baboy kaya kung minsan nga ay nakakatikim kami ng adobong baboy.
kapag
Pag nga adobong baboy ang ulam namin nung araw ay talaga namang pasarapan kami sa pagkain, aba. Mabuti na lang talaga yung pinsan nga ng tatay ko ay nagpapautang nga ng karne ng baboy sa amin tuwing Sabado kaya kami ay nakakaulam din. Hindi ko nga alam mga mare kung bakit kapag kaganito ang ulam namin ay palagi ko ngang naiisip nung bata pa kami.
hindi
Siguro sa hirap din ng buhay kapag ka nakakatikim kami ng masarap ay tumatatak talaga sa aking isipan eh.
kaya
Kaya nga sabi ko ay pagluluto ko rin ng mga anak ko ng ganito para pagtanda nga nila at naglakihan na sila ay palagi din nila akong maaalala.
sig
Siguro sa iba ay normal na ulam lang ito pero sa amin nga ay napaka-special ng ganitong klaseng ulam.
masarap
Sarap nga din dito yung naglalawa sa sabaw mga mare kaya naman dinagdagan ko na nga ito. Nang maluto ko na nga ang sinuwam na tahong ay nilagyan ko naman ng asin itong galunggong at saka ko ipinrito.
Diyos
Ko mga mare, nung araw nga kapag wala kaming sinuwam na manok ay pinapartneran lang namin ito at nilalagyan nga namin ng aming kanin ng tubig asin at talaga namang solve na solve na kami sa pagkain, aba. At dahil nakabili nga ako ng mangga at napakainit nga ngayon ay nagawa na nga rin si Ate Cassie at si Mega ng mango shake.
aba. Pinabayaan
Bayaan ko nga lang sila sa paggagawa niyan dahil kayang-kaya na nga nila yan.
pagdating
Dating naman ng hapon ay dumayo naman kami sa isa naming kaibigan dahil birthday nga niya.
at
At ayan nga lahat ang aming kinain mga mare at talaga namang busog na busog kami.
dumating
Dumating nga din ang kanyang buyok na mula pa sa California kaya mamaya nga ay meron kaming agawan ng pabitin. Hindi nga rin namin in-expect na bibigyan pala kami ng sombrero nitong si Apepeleng mga mare.
hindi
Yes mga mare, Apepeleng nga ang bansag sa kanya dito sa aming nayon dahil yun nga ang kanyang bukang bibig pero Felix talaga ang kanyang tunay na pangalan.
Happy birthday to you. Dan, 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 dan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Para nakabunga sa ano.
Oh, Kathleen, wish, wish, wish,
Wish, wish, wish. Ang wish niya sa
Yeah! Pagkatapos nga mag-blow nitong aming may birthday ay nagsimula na nga rin ang pabitin. Inuna nga muna nitong si Apepeleng ang banglilinggot na bata at sumunod naman yung medyo malalaki na. Taon-taon talaga mga mare ay meron ngang pabitin itong si Apepeleng at talagang dinarayo siya ng mga bata. Paano ba namang hindi dadayuhin eh bang sa sosyal nga ng kanyang mga pinapaagaw kagaya na nga lamang ng mga gadgets at mga sapatos. Syempre kung meron ngang paagaw sa mga bata ay meron din para sa mga isip bata. Charis!
Mare Floy, ang aga yung sapatos sa akin na lang. Padaan, padaan, padaan!
Ay, P H! Ay, P H! Ay, ay, kasumali!
Minangalang.
Puro babae naman. Ay, P H! Ay, P H! Ay, P H!